Okay, so hello po. Magandang gabi po sa lahat. So may customer tayo dito. Dapat check up na to, sir.
Ah?
Dapat check up ito.
Ah, sa mga bone setter tsaka mga
Ano daw tawag sa sakit nito?
Sabi nai naiipit daw.
Nai-straight niya, ayan o, nai-straight niya, natitiklop niya na maayos, mukhang normal pag tingnan mo. Pero, anong concern niyo, sir?
Ang sakit na may time na sumasakit tapos parang wala siyang pwersa.
Wala siya. Grip mo nga muna ako, sir.
Parang Hindi naman, tapos biglang sumasakit sa Hindi.
Todo, sir, todo. Hindi. Hindi, pag binuhat mo na mabigat, an anong posisyon ng masakit?
Pagka
Pag binubuhat mo siya na mabigat.
Oo, masakit, eh, pagka parang na
Teka, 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 teka. Nakailang manghihilot ka na, sir? Pang ilan na ako? Pang lima? Pang apat?
<laughs> Panglima na.
Oh, sir, straight ka lang. Ganito lang yung ginagawa. Okay, so yung ganito, kung manghihilot kayo, yung totoong manghihilot kasi, isang tingin lang yan, matututo yan. Dun sa ano ha, sa totoong manghihilot. Ganito lang ginagawa. Relax lang, sir. Relax. Ah. Straight lang, sir. Teka lang, hindi siya naka-straight eh. Sir. Mabilis lang siya. Ganyan, ganyan lang siya, oh. Teka lang siya, teka lang. Bossing, relax lang. Nakatigas kasi siya kaya hindi makuha ng isang tao. Ah, relax. Teka lang, nakalapit siya namin. Isa pa. Nilalaban niya. Wait lang.
Game, sabi namamaga siya, dinuro.
Sino nag-ano sa'yo?
Relax lang, sir. Ayan na, oh. Ayun na, tanggal na. Ugat lang yun, tep try mo.
Uwi ka na, kuya.
Hanapin mo ngayon. <laughs> Wala ka. Oh, di hanap. Shi, back up tayo, Shi. O, dyan muna kayo, wait lang. Ah, ah, sige, sige, ayusin ko lang. Pinapalagan niya ako eh. May konti pa siya. Relax lang, boss. Relax lang. Kasi yung ano lang, parang...
Gusto mo yan ah.
Ha?
Gusto mo.
Alin? Mosi mo ng taytay. <laughs> Mosi mo, no? Mosi mo ng taytay. Tapos siya. Ang hat ko, pawis na pawis ako. Ganyan talaga pag hat. Tanggal na. Oh. Pag ganon, pag may ganyan kayong case tennis elbow, ayos ba? <laughs> Talitiran lang yan. So maya-maya, pagpahingin lang natin, tapos pagbuhatin natin. Oh. Okay. So nakita niyo itong mar mar maraming to? Yan. Bigat nga. So masakit yan ibuhat eh kapag may ano ka, tennis elbow. So, ayan na.
Sa kamay mo lang.
Isang kamay lang ha. Yan. Yan. Kailangan pa ba tanungin? Tingnan yung mukha. Oh, pag may ganun kayong case, gano'n na lang. Sir, ah, post na. Diba, sir? Pwede niyong gayahin. Pero bahala kayo pag nagkamali kayo. God bless.